Ito guys yung uh, kahalagahan na meron kang uh, trap para dito sa grapes. Ayan yung bunga ng aking grapes. Ayan, nakita nyo naman guys ha. Oh. May na-trap tayo. Ito. Ayan oh. Ito yung mga kumaka kumakain ng ko, no? Tinuka ako. Ito yung mga kumakain ng uh, grapes. Kaya pakakawalan natin yan guys mamaya. Ayan ang kahalagahan ng meron tayong uh, bird trap. Ang problema, nasira na ng ano, ng kalumaan. Kasi tatlong taon na rin halos yan. Ayan. Ang dami nating bunga dito. Kasi against the light. Ang dami to. Ayan guys yung mga bunga natin. Tapos, ewan ko nakikita nyo. Ayun. Ayan guys, nasa gitna. Ayan, natrap siya. Pero maya maya palabasin natin yan. O kaya, baka nga mamaya maya lang, wala na eh. Kahit natin ano yun. Kasi marupok na to eh. Kahit natin galawin yan, makakalabas yan. Kasi marupok na tong, uh, tong net na to. Madali na masira. Kasi taon na eh. Ayan. Ang umuubos ng aking ubas. Guys, yung napapansin nyo, yung uh, tatlong butil na lang, oh, halos tatlong butil na lang yung ubas ko. Ayan. Kasi yan, kinakain nila. Binabalik-balikan nila yan. Guys, oh. Iisa na lang guys, oh. Oh, yan ang matindi. <laughs> Isa na lang. Buti nagtira pa ng isa. Ayan, dito sa part na to, marami pa dito. Ayan. Ayan ah. Ayan guys, kung nakikita nyo. Teka, i-zoom natin ah. Ito, madami pa. Ayan, mas madami nga dito actually. Ayan po. Ayun. Ayan, kulay violet yan pag nahinog yan. Ayan ang uh, tumitira dito. Ayan pa. Ito, dami oh. Dito wala nang uh, bird trap. Yung net. Yan dito madami. Ayan. Nakikita nyo guys. Madami yan hanggang dun. Madami sa mga dulo-dulo. Hindi lang kasi mahalata masyado kasi kulay green din siya. Ayan, kawawa naman tuloy. Di bale, pakakawalan kita mamaya ha. Ayan, ano kaya yan eh. Ano ka? Ayan, lakas yan. Di bale mamaya pakakawalan kita. Ang dami oh. Oh, di ba guys? Yan ang ating uh, naalagaan. Dami dito yan sa mga sulok-sulok. Hindi ko lang makita. Ah, katulad nun oh. Ay, madami yan eh.
Naubos lang nila. Uh, ayun lang guys, at uh, maraming salamat po sa nanood. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na pag mag-grapes kayo, eh, lagyan nyo po ng net, lalo na sa harap ng bahay nyo. Ayan guys, yun lang. Sa ilalim lang naman yan, kasi kahit nasa ilalim yan, gumagalaw-galaw yan. At pakawalan na natin guys. Ano, ah, tinuka ako. Ah, tinuka ako. Tinuka ako mga idol, sakit. O ayan, pakawalan na natin.